Ito na yung ah, Madre de Cacao. Mga farmer, ganda ha? Kulay oh. Glossy. Wow. Pang display yan. Maganda nga sana mabagay. Matay din siguro dito. Ang daming bunga. Yung doon nga sa ano, may nabuhay doon oh, ayun oh. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Talagang magandang buhay dahil inulan tayo. Napakalaking biyaya po ng ulan kahapon at kagabi ng madaling araw daw. Ayan. Kasi sa amin, <laughs> hindi ko na ganong ma marinig. Actually, pag naka U P V C windows po kayo, halos di nyo po talaga marinig yung ulan. Lalo na kung uh, kayo po ay medyo tulog na, ay wala na, hindi nyo na po maririnig talaga. So yun naman, hindi siya one hundred percent uh, soundproof, pero eighty to ninety percent po, halos talagang hindi nyo po mamamalayan. So ayan, tayo ay nagpapatubig mga ka-farmer ulit dahil uh, pinapataas natin itong uh, tubig sa fish pond, no? Mini-maintain po natin yan, ang taas niyan. Meron akong sukatan doon. So ngayon, aalis kami. four days, walang magpapatubig. Kailangan ma uh, pataasan yan mga ka-farmer. So bukas uli, aanuhin natin yan. Yan, maghapon na po yan ngayon. Habang may patubig pa tayo dyan. So yan, silipin po natin yung ating mga palay at ating mga halaman mga ka-farmer. Ayun. So ang ganda ng ulan. Talagang uh, naanuhan tayo, nabiyayaan. Ito kayang mga ano, mabuhay pa. Mapaganda pa kaya natin yan. Ating uh, ano, pag bumalik ang ating veggie man, mga papaya. So meron akong bagong ipapa-spray, yung Antracol. Yung Antracol po ay may zinc fungicide na may zinc. So apply din natin sa mga papaya natin. Sabi ko nga si Kongkong kung babalik na po, eh focus muna kami sa halaman. Ayun o, tatanim kami ng papaya dyan. Doon uli mga farmer kasi wala na talaga. So at least pag tag-ulan, eh hindi naman mamamatay yung papaya dyan dahil nasa taas po. So yun naman ang kinaganda ng dyan sa taron na yan. Kaya sabi ko, ah, pwede tayo magtanim. So, tingnan natin mga ka-farmer.
Tapos yan, silipin natin yung ating palay. Uh, three days after ng abono. Oh, mga farmer. Tingnan natin kung ano na. Kasi mabilis lang po yan. Mataas na po yun ng konti. Ayan, may bisita po tayo from...
Sharjah, U A E.
Ayan, tapos nandito siya sa San Jose del Monte.
Oh, San Jose del Monte.
At di tayo pinalagpas na dumaan dito.
Ah, okay, ako'y natutuwa.
Ayan.
The best Kafarmers.
Salamat, salamat. <laughs>
The best. Walang, napaka, napaka-humble.
Thank you, thank you. Ayan, oh, batiin mo yung mga tropa.
Oh, binabati ko ang aking mga flat, flatmates. Si Isan Jeff, Amiel, at mga tropa sa Dubai, at, at uh, Sharjah. Ingat kayo dyan.
Ayun, thank you, thank you. Ayan, oh, bago tayo pumunta ng palayan mga ka-farmer, pakita lang natin to. Ito na yung lamesa ni ka-farmer Lorenzo Sigua. Uy, napakaganda, maliit lang. Oh, tama-tama. four feet.
Tama.
Solid yan, kapal. Uy,
Ay, ama.
kabayat na.
Maya na.
Ay, yan. Ayos pala. Tapos ito na yung ah, Madre de Cacao. Mga farmer, ang ganda ha, kulay oh. Glossy. Wow. Pang display yan. Maganda nga sana mabagay. Okay na daw yung kulay nito. Di na contrast ng konti, ano?
Ito kuya.
Pero okay lang, ano? Hindi naman siya taubin. Ay, hindi. Bigat eh. Hindi, hindi yan tataob basta-basta. Ano yan? Gloss lang? Tapos nagganyan na ang kulay? Oh.
Yung na ano.
Nasipsip niya yung ano, no?
Naging killer tapos go.
Oo. Ganun lang pala, no? Dapat mailagay yan sa isang uh, corner na medyo ano ng kaunti. Ganda. Pamana ni Lola Alice.
May malambot siya.
Ha? Hindi, tanggalin mo na yan. Anuhin na lang.
Tapos pinturahan na rin na kaya.
Oo. Parang may design na yan.
Yan, bago tayo pumunta ng palayan mga ka-farmer, tingnan natin. Dami pa palang darag dito. Ayun oh, one, two. Bah, nakakarating ata dito. three, four. Allah. Kakarating dito. Ayan yung mga darag natin. Lumilipad yata. O, kailangan natin ang harang. Good afternoon. <laughs> Palagay ko nalilipad nga. So, kailangan natin hila- hilahan dito ng kaunti. So, pag nagpakain, lilipat din sila dito. Sana umuwi rin po ano. Kasi baka mamaya lumabas doon. Eh, ayun no. Makakalipad nga sila. Tingnan natin. Yung iba naman, di na umalis. Ang ganda ng ulan ngayon kasi pag umulan po, nabasa ang lupa. May mga insektong makukuha. Oh, mga ngaykay, mga ngaykay. May mga insektong makukuha. Tapos kahapon may nangitlog na dito. Sabi ko, napakakonti naman na ito. Para kolektahin at ipa-incubator. So, hayaan na lang natin na limliman. Ilang ilang piraso pa lang naman, halos siguro yung galing po doon ang nangitlog, ano. Yung galing doon sa kulungan. O, hintayin na lang natin. Pero may mga dumalaga naman ng parating. Siguro mga in uh, three months, span of three months, eh, meron na pong mangingitlog din. Oh, ayan. Balak ko mag-fertilizer. Baka umulan po mamaya. Ah, sabugan ko na rin ng fertilizer yung ating mga kalamansi sa labas. Dahil uh, baka umulan. Sayang po at uh, ma-absorb yung ating uh, fertilizer. Sana ba ako dadaan? Dito na siguro. Ayan. Kabilaan kasi yan eh. Parang medyo ano ako ah. I'm not feeling well ah. Ang hinihila ako ng ano. Mainit po yung uh, ginhawa ko sa loob. Kaya parang tamad na tamad ako kanina. Oh, ayan, kayod tayo. O yan na oh. Ah, <laughs> explore it. Explore it. Yung mga darag natin yan. Oh, mga pangkatay pa pala <laughs> tayo. Sana makahanap ako ng uh, bibi na makakatay. Mga pang ano, pangkatay po pala. Ah, uh, sisiw. Uh, oh, oy, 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 oy. Ay, grabe pala ito. Hala. Halimaw pala sa liparan ng darag. Tama nga. Wild chicken mga <laughs> Kaya palang liparin kahit <laughs> hanggang doon sa kabila. Kailangan lang masanay sila. Oo. Huh, ganun pala yun ha. Bata pa yung mga yon, yung mga dumalaga yun eh. Yan, basa po ang ating mga lupa dahil uh, matindi yung ulan kagabi. Hopefully isa pa. Yan. Hopefully ay isa pa. O, silipin muna natin yung uh, palayan. Tingnan natin kung uh, ano na yung progress. Kailangan pong maunahan natin sa insekto. Mga brown hopper, yung mga iniingatan natin. Sabagay yun naman pagka may bunga na. Lumalabas daw yun pag may bunga na. Ayan, silipin natin si Tatay Peling. Nag uh, mamasid-masid din. So ayan, wow, ang galing mga ka-farmer. After three days, look at that, naglumot. Yan ang maganda. Oh. So naglumot po siya. Kagaya ng ano, inaasahan natin. Ayan oh. Naglumot na. Kailangan natin dito. Tamang-tama lang po yung tubig. Tamang-tama lang yung tubig. Oh. Mayroong pumapasok na konti. Tamang-tama ang tubig. Dito na pinadaan ni Tata yung tubig eh. Oh. Hintay tayo ng, kailan ba to? Lunes? So mga nine days mga ka-farmer, another set of fertilizer na naman ang ating ibibitawan dito. Wow. Ang ganda. So yun nga sinasabi nila, hindi din makakaporma yung damo dahil mababalot ng lumot. Ayan oh. Iba talaga yung sixteen twenty. Actually yung sixteen twenty po maganda sa fish pond. Ang ganda rin po sa fish pond. Tapos next week magpapaspray pa uli ako ng uh, fish amino mga ka-farmer. Ayan, another set of fish amino acid na naman tayo. Pangatlo, third application. So pa isang buwan na pala to. Ganun ba? Ibig sabihin ano? Ay hindi, twenty days. Pero medyo nag-brown to ah. Ayan, nare-recover din yan. Re-recover po yan. Medyo may mga brown-brown yung dulo. Sabagay itong kabila ganun din. Uh-huh. Ayan.
Nag-aararo pa din lang sa dulo. Ang ganda ng kubo na yun ah. Ah, sa gitna ng palayan. Oh, ha? Makapal to. <laughs> Makapal. Bahala na. Sana wag naman padapain. Yung kinatatakot ko baka dumapa eh. Medyo makapal po ito. Ang ganda. Naglumot na oh. Monday, Tuesday, Wednesday. Three days. Ayos. So excited na tayo. Next week after uh, excursion ay ano na tayo. Mag ano na uli. Lapit na naman mag-abono. Ganun talaga. Seven days sa Lunes. Oh. Ay hindi ah. Mukhang ten days. Mukhang ano, mukhang next week na pala yon. Kailangan ko atang mag-iwan ng ano ah. Bagay sa linggo, pwede bumili ng fertilizer. Kung makapagpa-apply tayo ng Huwebes na siguro. Mga farmer, Huwebes na. After ten days, twenty-five days na to. So, pasok pa rin naman po. Tapos after fifteen days, top dress na. Urea naman. Ayan. Okay naman ang kulay. Green na siya. Tingnan natin ang kaibahan ng may fish amino acid. Kung hindi, mamimaintain niya ba yung green niya? Kasi pagka wala pong fish amino, normal lang, medyo pagpapalapit na pong maglagay ng fertilizer, medyo dumidilaw na siya. So, ibig sabihin parang humihingi na, no? Eh, tingnan po natin to kung uh, ano, kung uh, magdidilaw dahil may suporta po ng uh, fish amino acid. Okay, so yan, tayo naman ay magfe-fertilizer ng ating kalamansi sa labas. Baka po umulan. Sayang naman. Hoping. <laughs> Hoping tayo. Ah, ayan mga ka-farmer, ito yung ating ilalagay. Ito yung dalawang sako ko pang feeds, oh. Ayan, ito po yung ilalagay natin. Yara! One of the premium, ano to mga farmer, one of the premium uh, fertilizer na mabibili sa uh, merkado. Ayan, oh. Yara Winner.
So, unahin na muna natin tong grass natin. Dahil matagal na rin pong hindi nakakatikim.
Papa, naubas tong short ko.
Ha?
Naubas tong short.
Oo. Palitan mo.
Ano yan?
Fertilizer.
Para gumanda yung ano natin, grass.
Pampat grass.
Para nga gumanda?
Pampataba. Yes. Kung gumanda yung mga damo. <laughs> Ah, pakaraming damo.
Papa, ano yan?
Ha?
Lagi Papa yan, Papa. Papa, oh, tingnan mo flower.
Mm-mm.
Sunflower, oh. Diba? Diba sunflower yun?
Mahirap pala magganyan, no? Yung...
Hmm? Ha?
Wag yan, wag mo hawakan to. Hindi po pwedeng hawakan to. Ano to? Ah, malalson ka. Pangalaman lang to.
Nasaan yung ano ko?
Imagine mo kung ilang ektarya <laughs> abunuhan mo. Hindi rin biro, ah. Oh. Kaya nga ako sabi ko kay tatay, tay, pagpasensya nyo at apat na beses tayo mag-aabono sa palay. Kasi yun ang binigay na program ni S L. S L Agritech. Uh, four times. Parang ang gustong gawin ni S L Agritech sa kanyang uh, top dress, hatiin sa dalawa. Isang pampag- pangparaming bunga, tapos doon ka naman, pagbuntis na, doon ka naman maglalagay ng pampalintog ng bunga. Hinati niya, hindi niya, hindi niya hinalo muna yung uh, potassium sa urea. Ano yun ha? Schedule po yun ng sabog tanim na ano, na technique, style ng pagpapalay. So, ayun. Ano muna, apat na beses. Unahin natin to. Ay, pangit na to. Pangit yan. Pero lagyan pa rin natin, kawawa naman. Oh. Pasok na kayo sa loob.
Nahubad na ang Ay! Eto na!
Hmm.
Naman!
Paikot yan mga ka-farmer. Huwag, huwag sa may puno daw. Ah, uh, surroundings niya. Mga one meter o less than one meter ang ang bagsak ng fertilizer. Tapos kung nasa baba, dito ka sa medyo taas. Para pag uh, natunaw, dadaos-dos, makukuha pa doon. Daming uh, tae, daming bunga oh. Uh, hopefully mapaganda natin ang kulay ng dahon. Ganda naman tong yara eh. Ito oh, kahit dalawa pwede dito. Ito'y nasunog. <laughs> Nel-nel daw. Hindi nila na na-anticipate. Gumapang yung apoy. Hmm, daming bunga. Pwede na pala. Ay, hindi pa. Konting kembot pa. Maganda sa kalamansi, pwede mo siyang i-delay ng kaunti. Kunyari, mura-mura po ang presyo. I-delay mo ng kaunti. Hindi mo muna pipitasin. Kaya lang, pag nagdilaw-dilaw na, yun, mura na yun. Daming bunga, oh. Kailangan mga fertilizer to eh. Ba, marami na pala, mga farmer. Marami na. Marami na. Ito, hindi din kagandahan. Konti lang sa'yo, wala kang bunga. Ito. Oh. Ito, kulang din ang isa. Namatay din siguro dito. Ang daming bunga. Yung doon nga sa ano, may nabuhay doon, oh. Ayun, oh. Ando sa kabila.
O ano? Ano yan?
Eh, dami. Daming bunga. Wow. Super. Daming bunga na, Chi. Ha? Daming bunga. Siyempre. Oh.
Binuhos mo na lahat?
Daming bunga. Maganda ma-sprayan din po ng insecticide. Ayan, may mga kalaban tayo ah. Oh. May kalaban.
Sana umulan. Kahit hindi ganun kalakas, matunaw lang po ito. Ma-absorb na nila yan. Tapos after one week, tingnan natin kung may difference. Kung hindi, ay magfo-foliar tayo. Foliar fertilizer. Fish amino and uh, ano ba maganda? Atovi. Paghaluin natin. Yung amo tsaka fish amino may reaction. Hindi ko lang po alam kung uh, patagalin mo yung fish amino bago mo ihalo. Pero pag hinalo mo agad, bumubula. Kakaroon po ng bubbles. Okay na. So ayan, hanggang dito na lang po. Maikli lang tayo ngayon at uh, may ka-farmer pala natin, uh, yung ka-farmer natin na bumisita. I hope magustuhan mo yung mangga. Munting uh, uh, regalo sa'yo. Ayan. <laughs> So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye.